Here. Don't move, troublemaker. It will sting. Okay?
Ang lapit niya. Anong gagawin ko? Pumikit ka na lang, Alys. Tama, pikit. Oh, tapos, hindi naman ako pwedeng pumikit maghapon. Lord, ano ba tong pinasok ko?
Sa dinami-rami ng mga tao, sa hinaba-haba ng panahon,
Ano? Heartbeat ko ba yun? Huy, huwag ka namang maingay. Aray! Ako na nga!
Is that her heartbeat?
Kakain na raw tayo.
Ay! Akin na nga yan.
Or mine?
Hindi ako sa'yo, Aya! Mabuti naman at nakakita ka na ng katapat mo. I think bagay kayo ni Alys.
But I want you.
Aki, hindi pwede. Malapit na kaming ikasal ng daddy mo.
Then why are you still here with me? Tulad ngayon. Araw-araw tayo magkausap in the wee hours, di ba? Tulog na ang lahat. Wala lang ba lahat na yun sa'yo? Kat, be with me. Cut the engagement.
Drake, hindi mo naiintindihan.
Sorry, Mom. I'm doing this all for you.
Ikaw laging hanap-hanap, ang hanap-hanap ko.